Titikman natin ang itlog panabong for today's video, kaya let's go! Napakalamig na naman ng panahon guys, kaya tignan nyo ang Disney Princess nyo, tinatamad na namang bumangon. Pero hindi naman pwedeng diretsong nakahiga na lang ang Disney Princess nyo. Kaya naman may naisip ako. Bigla ba naman na-excite ang Disney Princess nyo, kaya naman nagbabantak-bantak na lang siya ng danganan. Mag-iinat na sana ako dyan guys, kaso na-realize ko meron pala akong kagubatan na dapat takpan. Oops, natakpan ko ba? Ay naku, bahala na. Isipin nyo na lang na ilagay ko yung eyelash extension dyan.
Wow.
O siya, tama ng patalastas, babangon na ang Disney Princess nyo. Pero guys, may na-realize ako. Hindi naman pwedeng ganito lagi ang outfit ko. At ganito ka-haggard at oily ng Disney Princess nyo. Teka, teka, hindi pwede yan kaya may naisip ako. Kailangan kong bumalik sa higaan guys at mag-transform.
Three, two, one.
Oops, bakit naging sleeping pangit?
What?
Siyempre, akala nyo makakalimutan kong takpan yung kagubatan, ano? Ayan na nga, babangon na ang Disney Princess nyo. Antulaya, istorbo mo iyang takor. Hindi naman pwede makumpleto ang Disney Princess kung walang Disney pet, di ba? Kaya naman to the rescue si Milo. Ayan guys, habang nilalaro ko si Milo, bigla akong nagutom. Kaya naman naisipan ko maghanap ng pagkain. Lumabas muna ako sa aking condominium. Wait lang guys, may sumisilip na Cocomelon, charot. By the way guys, maghahanap na tayo ng pagkain. Pero guys, gusto ko muna mag-acting-acting dito. Pero pisting wall ito, hindi nakikisama. Bahala ka dyan, magaganda-gandahan na nga lang ulit tayo dito.
Wow.
Pero sa puntong ito, hindi na-orient yung taga-camera ko guys. Pinakita ba naman pati pa ako? By the way guys, gusto ko muna i-flex itong punong ito. Alam nyo ba kung anong puno ito? Ops, nagkakamali ka. Hindi po ito bayawas, kundi mangosteen. At syempre, mamimitas na ang Disney Princess nyo. Oops, anawat, mahirap ubakan. At bakit nga ba kasi ang irap-irap ubakan ng prutas na ito? Nasisira tuloy ang pagpapakyut ko as a Disney Princess. Nakakahiya naman kay Bes Aristo na totoong may-ari ng corona. By the way guys, gutom na gutom na ako kaya kakain na ako. Pero na-realize ko guys, Disney Princess pala ako kaya hindi ko pwedeng isubo lahat. Ganun lang, isa-isa lang talaga. Buti na lang talaga matamis itong prutas na to. At ayun na nga guys, hindi pa ako nabusog sa lagay na yun. At naghanap pa ako ng ibang prutas dito sa punong to. At buti na lang may bunga din itong lansones. Kitang-kita nyo naman guys, tuwang-tuwa yung Disney Princess. Kaya ayan, sumubo na agad ang Disney Princess. Kaso nga lang guys, mabukol. Ang laki-laki ng buto. At akit-kit ko ni. Nangming nyo naman guys, balbalag ang buto niya. Ganun pa man, salamat dito sa puno ng bayabas na namumunga ng mangosteen at lansones. Ayan guys, pipitasin ko na lahat ito. Nako, nakita nyo pa yung sikreto. At ito guys, alam nyo ba kung anong puno ito? Oops, mali ka ulit, hindi yan duhat. O, sirit na, ito ay saging. Hybrid kasi yan guys, kaya ganyan na itsura.
Wow.
O wag na kayong mainggit, pag Disney Princess na rin kayo, makakabili na rin kayo ng ganyan.
At dahil nga Disney Princess tayo at hindi tayo unggoy, iaalay ko na lang tong saging dito sa manok. Piano manalo ni nasa latay pigar-pigar. Tignan nyo naman guys, ang sungit-sungit nitong manok, nangalito at dupakan.
What?
Buti na lang talaga kalmado ang Disney Princess nyo. Wow! Pero guys, akala ko lang pala na masungit siya. Kasi tignan nyo naman guys, binigyan niya ako ng egg.
What?
Oh, again guys, wag na kayo magtaka. Sabi ko naman sa inyo, kung Disney Princess na kayo, makakabili na kayo ng mga ganito. Mega chicken nga pala tawag dyan guys, hindi na hybrid. Sa puntong yan guys, papasok na ulit ako sa aking kondominium dahil ilalaga ko na tong itlog ng panabong.
What?
Gusto nyo rin ba itong matikman guys?